Hello, hello mga katigang. Good morning, good morning. Ito, mag-aalmusal na tayo. Ito, cereal ngayon ang kinuha ko. Cereal na may half and half na uh, milk. Half and half ang nilagay ko. At kumuha din ako ng dessert ko. Ito, tatlong klase ang nakalagay sa isang plato. At meron pang baston. Baston ni <laughs> Moises. <laughs> Ayan, yung dessert. Magde-dessert na ako. <laughs> Kasi wala yung ano eh, wala, hindi ko naabutan na yung ano yung uh, oatmeal. So ito na. At ang aking panulak ay yung nakamulagat na brewed coffee. Ayun yung ano ko, yung panulak ko. Kaya ito, ano pang gagawin natin? Ah, kumain na tayo ah. Ito, eh, ikutin ko. Oh, ayan, may mga mga bilog-bilog din. Oh, ayan. Okidoki mga katigang. Kainan na. Bye-bye.